Pinukol ng bato sa ulo ang isang pulis Manila. Ang may kagagawan, lalaking sinita nila sa pagroronda dahil sa dala niyang patalim. Nasa frontline na balitang yan, Faith Del Mundo.
Kumakaripas ng takbo ang lalaking ito sa Leon Guinto, Maynila. Maya-maya pa, binato niya ang humahabol na pulis. Nakalayo pa ang lalaki hanggang sa makorner na ng dalawang pulis. Pero dumampot ulit siya ng bato at ipinukol sa ulo ng isa sa mga otoridad. Nakipambuno ang lalaki sa dalawang pulis pero hindi siya umubra. Nangyari ang insidente niyan nitong Sabado, February 15. Ayon sa Manila Police District, nag-ugat ang habulan ng sitahin ng mga rumorondang pulis ang lalaki. Nakita kasi siyang nakataas ang damit at may nakasukbit na patalim. May sugat sa ulo ang binatong pulis.
Alam niya na may tumama sa kanyang ulo, hindi lang niya alam na akala niya ay suntok, pero hindi niya alam na bato na pala yun na pinukpok sa kanyang ulo at di naman siya gumanti.
Pag-amin ng suspect, lango raw siya sa solvent nung mga oras na yun. May dala raw siyang patalim bilang pandepensa sa kaaway. Aminado rin siyang nasaktan ng pulis dahil sa takot.
Baka barilin po. Sorry po. Sana makalaya rin po. Para makasama ko ng kapatid ko.
Reklamong direct assault at illegal possession of bladed weapon ang haharapin ng suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.